Kaya mga matik, magandang magandang hapon. Ngayon mga matik, dami na dito nagpapalipad ng saranggola. Ayan mga matik, sinum ko na para makita. Ayan mga kamatik. Ayan, nagpapalipad sila mga matik ng saranggola dahil dito mga matik, usong-uso na. Ayan mga matik, kabilaan na uso saranggola dito mga matik. Medyo mahina lang yung hangin. Ayan mga matik, yan tatawag na fighter na steady lang mga matik, pwede pwede yan sa beach. Ayan. Ayun, di nila mapalipad yung kanina eh.